Nakito'y ka ka mag-anak ko rin ha. Danak bunga, Edwin. Hinanay na, ikaka. Awa ni Kaka Tintin. Antire po, anti po diya pamilya na. Hello! Hello po. <laughs> Hiniti na kaigno do. <laughs>
Ate handsome.
Ate, ikaw ka mag-anak ko. Antil ako. Yung lolo, lolo ni Edwin at saka nanay ko magkapatid. Talagang close po. Et po, anti kay diya dagat eh.
Ah, makita niyo dagat, no?
Edwin, say hello!
Hey, hello.
Ano ito yung vlog mo?
Ah, Kuya Ed Vlog.
Kuya Ed Vlog.
Yeah.
<laughs> Lawan na kababayliin.
Kuya, Kuya Ed Vlog na mahiyain. Yon.
<laughs> Say hello!
Say hello.
Follow po nyo. Shout out sa lahat ng taga Mambog. <laughs>
Shout out po. Yan, live yan, live yan.
Hello. <laughs> Ah, ako nag-live.
<laughs>
Ay, kumiyo po alon eh. Hay ganda, hay gana maliyo kasi nilumbugan ni Alo eh. Eh. Pero ay lalo hati ta kasi ano, ay hukawan angin. Ay, hay hukawan alon. Oh. <laughs> Yes, ang ganda eh. Antoy bakil. Wala ah. Ay ganda. Ay lalo niya. Ay lakas siyempre ang pakubay re.
Panatag na yung loob ko. Andun talaga siya.
Alam niya, kahit po sino parent, pag sinabi ang si J B ang kasama, wala na silang <laughs> ano, okay na sila.
Opo. Mm. Opo. Kahit ako po.
Punong-puno sila doon sa isang kwarto.
Opo.
<laughs> Yung kama ni J B no, nalugso na yung bakal na <laughs> kama niya.
Nung at least po ano, yung, yung may mga anak na alam nila yung pinuntahan.
Lalaki nila.
At least, at least na yung, opo.
Opo. Basta alam nila kung saan bahay pupunta.
Kasi ganun din po ako eh.
Basta alam na ng parents.